Kilala niyo ba tong vlogger na to? Siya ay si Prince Adrian or mas kilala siya sa tawag na Chawot dito sa internet. And bakit nga ba siya trending sa iba't ibang social media, most especially sa Twitter or sa X? And as you can see, ayan, more than 24 hours ng trending yung keyword na pasend. So bakit nga ba? Kung curious kayo dito sa trending issue na to, panoorin nyo tong video na to. Pero sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest happenings online. So sa mga hindi nakakaalam, ito si Chawot. Ayan siya. Isa siya sa mga sikat na influencers or vloggers dito sa internet nga. And nagvo-vlog siya nung mga parang day in the life type. And nakakatuwa yung mga vlogs niya kasi relatable siya sa iba't ibang ages, including ako. Nakaka-relate ako sa ibang videos niya. Nakakatuwa siya kasi magaling siyang magkwento ng mga nangyayari or mga ginagawa niya sa pang-araw-araw. And sikat siya dahil sa Facebook meron siyang 2.9 million followers and sa TikTok account naman niya ay meron siyang 12.5 million followers. So ayun na nga, habang nag-check ako ng mga viral issues online sa Twitter, napansin ko itong keyword or hashtag na yan, pasend. And as of today, meron na siyang 27.1 thousand na post. Kapag i-click mo tong keyword na to or trending word na to sa Twitter, ay lalabas yung iba't ibang tweets nagpapakalat daw ng alleged scandal video nitong vlogger na to. At syempre, alam nyo naman sa Twitter, sobrang dami yung gustong makakuha ng kopya ng video nga daw nito ni Prince Adrian or ni Chawot. Itong tweet na to, isa to sa mga nagsasabi na meron daw na video. Ayan, naghahanap siya. Sabi niya, sinong may video nito? Pasend daw. And as you can see sa baba, sobrang daming comments, sobrang daming retweets, hearts, and views. So, 569K views. And isa lang ito sa mga tweets nga na nagkalat online. And sobrang dami pa yung ganito yung tweet. Yung iba na nakikiride sila sa topic. Nagsasabi sila na meron silang full video and willing silang isend nga yung video sa mga tao na magfa-follow sa kanila. So, meaning to say, for clout lang talaga yung ginagawa nilang pagpapakalat nitong keyword or hashtag na word na to, which is pasend nga, tungkol dito kay Prince Adrian or Chawot. Siguro yung iba, monetize na yung Twitter account nila. So, bawat engagement sa tweets nila, ay kumikita sila. So, ayun, ginagamit lang talaga nila yung issue para din kumita ng pera. And nag-post naman ng official statement si Prince Adrian nga tungkol dito sa kumakalat na issue tungkol sa kanya at ito yung sabi niya. "Hello mga guys, 2024 na pero may na mga nagpapakalat pa din ng fake news dyan. Vlog at TikTok lang ginagawa kong video. Please help report this account para di na makapangloko pa ng mga tao. So ayan, meron siya mga pinost na Facebook pages nga na nagpapakalat daw ng fake news or issue tungkol sa kanya. So ayun nga, confirm na fake news lang itong pasend hashtag na to sa Twitter. Kawawa lang din tong si Prince Adrian dahil pati siya ay hindi nakaligtas sa mga ganitong fake news or issues online. Dahil kung titignan niyo yung mga videos niya online nga, sobrang wholesome ng mga videos niya. Kaya iba't ibang ages yung naka-follow sa kanya. And nag-search din ako online if ever nga kung meron. And based dito sa kumalat na tweet na to, ayan, naka-blue shirt siya, nakaupo, ganyan. And ito yung nakita kong video, panoorin nyo to. Ayan siya.
Ayaw na yata ako iwan ng ubo tsaka sipon. Kasi naman mga guys, bumalik siya. May event pa naman ako mamayang gabi. Kaya sana iwan na ako ng ubo tsaka sipon.
So yung video na yan ay clip lang galing sa kanyang normal day na life video.
Nagpapacheck up ulit ako ngayon mga guys. Kaya habang may oras pa, samahan niyo muna si Chawot na magpa-check up.
So hindi talaga connected yung screenshot na yan sa kung anumang scandal na kumakalat daw tungkol kay Prince Adrian.
Diniretso na nga muna ako sa tindahan. At eto nga si Mama tsaka si Lola, sila nagtitinda dito sa tindahan.
Kasi kung meron talagang alleged video, kung totoo man yung issue na yan, eh bakit wala silang mapakitang screenshot galing sa mismong video daw na kumakalat, 'di ba?
Nagpaalam na muna ako dun kay Mama na alis muna ako. Naghingi na din ako ng face mask. At eto nga mga guys, alis na muna ako. Yung mga kasama ko pala sa check up si ate. Inubo din siya ng isang araw. Pero ngayon magaling na siya.
Bakit kukuha pa sila sa isa sa mga vlogs nitong ni Prince Adrian?
Inawa niya yata ako mga guys. Charot! Diretso na din pala kami sa malapit na hospital. At pagpasok ko nga
So nowadays, sobrang dali lang talagang magpakalat ng fake news para manira ng tao. Kasi lahat na lang talaga ngayon eh may access na sa internet. And karamihan din sa mga internet users dyan ay hindi marunong mag-fact check. So kung ano yung nabasa nila, kung ano yung napanood nilang issue, eh papaniwalaan agad nila. So kawawa naman yung tao kasi hindi nyo man lang din double check kung totoo ba talaga na may video siyang kumakalat. Mamaya nag-unfollow na kayo sa kanya, pero hindi naman talaga totoo yung mga issue na binabato sa kanya, 'di ba? So ugaliin nating mag-fact check lagi. So ang lesson dito, 2024 na, huwag magpapaloko, huwag magpapauto sa mga ganyang gawain sa social media dahil marami yung ganyan eh, kapalit ng likes, kapalit ng followers, or para lang kumita sila ng pera, eh gagawan nila ng issue yung mga sikat na tao. Alam niyo yun, para mas marami silang engagement online. Nakakatakot lang din para sa mga content creators na tulad ko dahil hindi talaga lahat eh safe sa mga ganitong issues or fake news dahil na kapag inopen or once na inopen mo yung buhay mo online tulad ng ginagawa ko, eh anytime soon pwede kang siraan ng kung sino man dyan. Right now, road to 30K pa lang ako and si Prince Adrian eh millions of followers. So talagang vulnerable siya sa mga ganitong issues online. Buti ako 30K pa lang, so walang mga ganitong issue and hopefully hindi ako masangkot sa mga ganitong fake news. And sana ma-report yung mga pages or yung mga accounts ng mga nagpapakalat ng issue tungkol dito sa vlogger na to or kahit sino mang vloggers or celebrity out there para maturuan sila ng leksyon, di ba? At yun lang naman, sana ay na-clear out itong issue na to at sana matapos na yung mga nagpapakalat ng maling information tungkol dito sa vlogger na to dahil again, fake news siya and wala talagang video. So huwag na kayo mag-follow kung kani-kanino para lang masendan ng video nga na hindi naman talaga nag exist. Yun lang. Thank you so much for watching and stay safe.